Isang Pinay teenager na nakikilala sa larangan ng fashion model, si Bea Guevarra, 13 taong gulang, ay nadiscover ng isang ahensya na nangangasiwa sa publicity ng mga sikat na specialty store gaya ng Auchan, Tuasis, Okaidi, La Redoute, Map Assurance at iba pa. Noong una ay duda pa ang mag-ina dahil nang madiscover si Bea nang sila ay nakasakay sa subway dito sa Paris. Subalit ang kanilang tinawagan na nasabing ahensya ay doon nag-umpisa si Bea sa larangan ng pagmomodel. Nag-iisang anak lamang si Bea na nag-aaral sa isang pribadong eskwelahan sa Paris. Ayon naman sa kanyang mga magulang, ang lahat ng kanyang kinikita sa pagmomodel ay direktang pumapasok sa kanyang bank account. At ito ay kanya lamang magagamit kapag pagdating ng kanyang ika-18 taong gulang.
Aral.
Yung kanyang kinikita, diretso kaagad sa bangko. Hindi kami humahawak noon. Ayun ay hindi namin na nagagalaw.
Nakikita.
Siya lang ang may karapatan doon at yun ay mawi-withdraw lang niya pag siya ay 18 years old
Iba ang patakaran dito sa France, sabi nila Mr. and Mrs. Ralde and Welma Guevarra. Hindi pwedeng galawin ng mga magulang ang income ng kanilang mga anak.
na.
Ang maganda dito sa France, yung mga kinikita ng mga bata ay diretso sa kanilang account. At walang pakialam ang mga magulang hanggang ang iyong anak ay wala pang 18 years old. Kasi mga minor pa sila. At inilalaan para sa kanilang kinabukasan.
Nagpapasalamat naman si Bea sa suportang ibinibigay sa kanya ng kanyang mga magulang. At nangako siya na kanyang pagbubutihin ang kanyang pag-aaral kahit na siya ay abala sa pagmomodel.
Before, I don't want to be a model, but when I try, I like it. Thank you so much, Papa and Mama, for all your support.
Ilan lamang ito sa mga katalog ng mga kumpanyang kanyang dinala sa larangan ng pagmomodel. Para sa Balitang Paris, Richard Villanueva.